Sa number 3, outgoing Mayor kag karon Congressman-elect Albee Benitez ginpatpat ang iya walo ka mga priority projects sa Kongreso, nalakip diri ang mga floodgate projects kag pagpatuman sang Nationwide Comprehensive Health Program. Sa iya nga State of the City Address, iya man ginpasalig nga wala sa mangin palaligban ang syudad sa iya pagbiya sa Bacolod City Government Center. Yari ang report. Ang paggamit sang QR code sa issuance sang public documents, mga business permits, kag bisan PWD IDs, kabahin lamang sa mga tikang nga napatuman sa idalom sang pagpamuno ni outgoing Mayor Albee Benitez agud mapasiguro ang transparency kag mapaiway ang korupsyon. Sa iya pinakahuli nga State of the City Address, iya ginpatpat ang nasuguran nga priority projects, kabahin diri ang pagtukod sang Legislative Building, pag-rehabilitate sang Old City Hall, Bacolod City Health Complex, kag moderno nga command center para mas mapabaskog ang e-governance.
Innovation, inclusivity, sustainability, mobility, and culture nga naga-serve as foundation sa Bacolod bilang isa ka super city. Ang isa ka super city wala nahadlok sa teknolohiya. Dapat ini gina-embrace para ukon sa pagpatahom sang sistema sang pamalakad.
Sa iya nga SOCA, nagpalabot man sang pagdayaw kag pagpasalamat ang pila lang sa masobra 18,000 ka mga pasyente nga nabuligan paagi sa Bacolod Comprehensive Health Program. Pati na ang mga benepisyaryo sang New Home Housing Project.
Wala na sa pito ko nga bata, amo lang na isa ang nabuhi. Miracle baby ko na sa, kag ikaw gid ang nakabulig sa amon, Mayor Albee, nga nasugpunan ang pabuhi sang bata ko. Salamat gid katama sa imo, Mayor Albee, kag sa imo nga programa nga BACCHP.
Man may ara na kami ya balay nga matawag namon nga amon na gid, kag especially sa akon mga kabataan na nang may ara na nga maayo nga future para sa ila.
Ginsiling sang alkalde nga sa iya pagpangalagad bilang congressman-elect sang syudad, tuyo niya nga mapatuman ang natukod nga Comprehensive Health Program nationwide. Ginpahayag man ni Benitez nga wala sia sang ibilin nga palaligban sa masunod nga administration ni incoming Mayor Greg Gasataya sa pihak sang nautang nga 4.1 billion pesos nga loan agreement nga among iya ginapasalig makapadasig sa paglabot sang ginahandom nga super city para sa mga Bacolodnon.
Mayor Greg Gasataya, you are not inheriting a burden. You are inheriting a city prepared to fly. And as I begin a new chapter of public service, my promise is this. Where Bacolod leads, I will follow. Where Bacolod needs, I will speak and advocate. Where Bacolod dreams, I will fight to make it a reality.
Ginpabutyag man sang lider sang Asenso Group nga nagapabilin ang iya suporta sa tanan nga mga elected officials. Padayunon niya man ang mga naduso nga floodgate projects nga ginalauman magahatag sang solusyon sa problema sa baha, pagpasanyog sang edukasyon, pagpabaskog sang kampanya kontra iligal nga droga, kag pagpasiguro sang masaligan nga supply sang kuryente kag tubig. Sa pinakaulihi man nga sesyon sang katapo sang Konseho sang Syudad, ila ginpasidunggan kag ginpasalamatan ang pagserbisyo ni Mayor Benitez para sa padayon nga pag-asenso sang syudad.